Ningon biya to yung papa biya nga bayad daw siya karong Sabado. Nam lagi tayo lagi oh.
Audio Jungle.
Ayo. Ayo. Ay, boss.
Oy, boss.
Boss na yung papa, boss.
Pa, tawag ka pa. Tama na, anak. Nay bisita.
Uy! Uy, boss.
Timingan nimo, boss oy.
Boss, maningil takos yung utang, boss ba kay pusa naman ko.
Timing kayo ba gipalit na nakog kamatis boss ug kanang kuan boss, akong sweldo igo ra gyud ba.
Goy.
Timing kayo lahi naman ka boss ganiya unta tong buntag boss kay nakapalit na kog bugas ug kuan no. Ngaon data boss kamatis.
Eh.
Balikan na lang sunod Sabado boss kay sweldo na ko sunod Sabado ba. Ha?
Ay, mahangyo na to na, boss, pero siguraduhan lang yun nga karong Sabado bayaran jud nimo.
Oh, Sabado boss, sigurado na boss, Sabado. Ha? Sige, salamat kay boss.
Ah, sige, sige, boss. Sige, sige, sige.
Sige, sige.
One week later.
Audio Jungle.
Saan tawanan ninyo? Di man tarong bayad.
Pa, naman maningil utang.
Inganak nga wala ko diri.
Ayo. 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 Uy.
Oy, Kol.
Bay, asa naman yung papa bay nga anak man siya bayad daw siya karon sa iyang utang.
Ingon ra ba siya, Kol, nga wala daw siya dire? Ingon ra ba siya, Kol, nga wala daw siya dire? Ingon ra ba siya, Kol, nga wala daw siya dire?
Ningon biya to yung papa bay nga bayad daw siya karong Sabado. Nam lagi tayo lagi oh.
Asa may tiil? Wala man lagi tiil.
Kini. Gusto ka ne? Tigbason ta karon.
Sige, tigbas lang. Ada di mo ako masakitan.
Pero di ko kayang bumitaw at ika'y masasaktan.
Basta lang. Ada di mo ako masakitan.
Run.